Yan, magandang araw mga kapatid, Nokskie Vlog. Andito ulit tayo sa Motor Ace Bulacan, no? Para ipakita mga kapatid ito Honda Click Special Edition ngayong 2024. Pakita din natin yung iba pang mga variant ng Special Edition. Alam na din natin yung cash price and installment dito sa bansa. Kaya abangan natin. Stay tuned tayo.
Nokskie Vlog.
Shoutout muna sa ating kaibigan na si Brian Dane Borkil. Maraming salamat sa iyong suporta. Mabuhay ka, sir. So ito po yung Honda Click na special edition na nilabas ngayong 2024. So sa unang tingin mga kapatid, napakaganda talaga nung combination or yung colorway nito. No? Ayan yung napili natin ngayon itong kulay blue and white na combination. Tapos sa side profile niya, yan naman yung decals. Tapos dito may kulay gold na sticker, then yung click niya na silver, then gray, tsaka puti. Ganun din dito. Yan, may blue dito, tapos may gold na lining, then yung Honda. Tapos combi brake system, siyempre itong Honda Click. Then sa baba pala dito sa kanyang side, nandito nakalagay yung liquid cooled, no? Tapos yung KGMFI yung nakalagay din dito. So halos same specs naman sa dating nilabas ko noong 2023, ano. Pagdating sa mags, mapansin natin dito sa special edition, ito yung kulay ng mags niya na iba na rin. Army green ng kulay, ano. Ayan. Tapos yung grab bar din niya, ganun din, na iba na rin. Naka-combine doon sa kanyang mags. So Kakaiba din. Dito naman sa kanyang panels, same pa rin naman nung 2023 model, ano. Ayan, then andyan na yung kanyang mga indicator, yung signal light, engine check sa headlight, and then yung temperature, yung speedometer, odometer, then yung kanyang selection dito sa gauge. Tapos itong emblem ng Honda. So sa mga switch, same pa rin, no? Ayan. Pagdating dito sa kanyang ignition, yan, naka shutter lock, and dito na rin nabubuksan yung kanyang compartment. May pocket din siya, dalawa dito. Yung dito ay may cover yan. Then meron ding power outlet sa loob. Ayan. So ang nagustuhan ko talaga dito yung kanyang colorway. Napakaganda. Pagdating dito sa kanyang front, makikita natin yung blue dito sa may taas. Then may tatak na Honda yan dito. Then kulay gray dito. Dark gray siya, ayan o. Tapos dito naman glossy white. Ayan. Makikita mo yung parang pa-letter M shape. Tapos yung FI na logo niya rito. Then sa mga ilaw, ayan, signature DRL ng Honda. Ayan. So kilalang kilala na yan sa daan pag nakita natin. Tapos meron siyang click dito na maliit sa gilid. Ayan. Tapos sa headlight, ayan, LED, yung kanyang high and low. Tapos nakayuko na rin kaya hindi kasilaw pagkakasalubong mo ito, no? Tapos ayan, may glossy blue din dito, no? Ang ganda ng pagkakablo niya. Ayan, tapos dito disc brake, yung kanyang harapan, ayan, naka wavy design. Tapos naka single pot caliper na ang tatak ay Tokiko. Ayan, tapos tubeless na, no? Ayan. Tapos yung kanyang tatak ng gulong ay MVP Star. Ayan. Tapos kagandahan pala sa kanyang telescopic fork, naka-Showa na. Ayan, mapapansin natin yung tatak dito. Showa, kaya magandang klase mga kapatid yung shock na ito, no? Ayan. Tapos makikita rin natin dun yung busina niya, no? So ngayon pakita natin yung iba pang special edition nito. Ito. Ayan, ito yung kulay gray black naman. Ang combination, ito. Glossy black, yung kanyang M shape. Then dito sa taas, kulay gray siya. Ayan, oh. Tapos dark gray naman dito. So ang ganda rin. Tapos yung decals naman niya, ito sa side, may kulay golden. Ayan. Tapos gray, tsaka dark gray. Tapos dito, Ganun din. May gold, then yung click. Tapos may gold sa ilalim na decals, then black. Tapos yung liquid gold sa ilalim. Yan. Tapos yan na, yung grab bar niya, kulay parang golden, no? Pati yung mags. Kaya special edition yan. Then ito, hindi ko sure kung special edition din siya o standard siya, yung white na to, no? Kasi yung mags na ito, kulay black na. Ayan, no? Hindi na siya kulay gold, no? Pero ang ganda rin ng color combination nito, no? Meron din siyang, papansin natin yung black na M shape. Tapos dito sa taas, white naman, glossy glossy. Parang pearl white, no? Tapos sa side, ganoon din, gold din yung kanyang decals, saka black ang combination. Tapos ito yung na-feature natin last time na nagkamali tayo na ng pagkakasabi. Sinabi natin na version 4, pero version 3 pa rin to. 2024 model nga lang. Ayan, yung decals niya kulay black and yellow. Tapos may silver tsaka gray, no? Ayan yung standard. So ngayon, alamin natin yung presyo dito sa kanilang branch. Tapos kung naghanap kayo ng ibang mga unit, marami din sila dito. Kompleto po na unit dito. Kagaya nyo, meron din sila Honda Click 160 na 2024 model. May ano na siya, may decals na rin yun. Kung mapapansin natin. So tingnan natin dito. Yan, kagaya nitong puti. Yan. May decals din. Pati dun sa gilid. Yan. Tapos yung iba pa, marami mga kapatid. Tsaka yung mga Yamaha Motors, meron din. Ano? Tsaka Honda Beat pala na version 3. Meron din sila dito. Yan, PCX, Aerox. Yan, tatlong kulay yung nandito. No? Merong matte gray, merong ito glossy gray, tsaka glossy black. Honda TMX Supremo, no? Ayan, kasi ito yung version 3 na 2023 model, meron pa rin sila dito. So, ayan. So, ayan po yung ating update dito sa Motor Ace Marilao branch. So, sa mga gustong kumuha mga kapatid, punta na kayo dito sa Motor Ace, Abangan, Marilao, Bulacan. So, may kompleto sila ng unit ng Honda Click 125 na special edition. So, andyan sila sir, sila ma'am para mag-assist sa inyo. No? So, shoutout sa kanila. So, ayan po. Maraming salamat sa panonood and then God bless sa ating lahat.